Magandang umaga mga kabayan, atin pong i-update ngayon yung mismong pinaka-unique design na flyover sa buong Pilipinas. Itong Tagaytay Mendez Flyover mga kabayan. So ayan po yung baba natin, yung mismong crossing, no? Ayan po. Masisilayan po natin dito sa ating mapa na nasa halos nasa bangin po itong project na ito diyan sa mismong Tagaytay mga kabayan. So silipin natin ngayon. Ang ipakita ko muna ang video sa inyo ngayon mga kabayan, na itong pinakaunang video natin ay noong ano pa po ito, uh, July, no? Ayan. Na kung saan may mga parte pa yan mga kabayan na hindi pa nalatagan ng semento. July pa po itong old video natin. So pakita ko rin po sa inyo yung latest vlog natin dito sa Tagaytay Flyover mga bayan. Ito daw yung sagot sa lumalalang traffic rito sa Tagaytay. Totoo kaya mga bayan? So malalaman talaga natin yan once na ito ay bubuksan na. Napakaraming nagsabi sa ating mga unang upload na bakit po hindi pantay, may mga portion sa flyover na malapad, mayroong makipot. So abang-abangan lang po natin mga bayan kung ano po talaga ang saktong disenyo dahil napaka-unique na design itong flyover na ito. Ito lang po yung nag-iisang flyover sa buong bansa na kakaiba ang design.
So masisilayan po natin dito mga bayan na talagang pag medyo masama ang panahon ay grabe ang fog pag umaga pa rito sa Tagaytay. Makapal po yung fog mga bayan. So ayan po, masisilayan natin mga bayan, halos hindi na makita natin yung pinaka flyover, no? Ayan, ganyan mga bayan dito sa Tagaytay, lalo na pag December na. So ngayon, itong video na ito ngayon mga bayan na ating pinakita ngayon ay ito na yung ngayong second week ng October ngayong taon, no? So ayan po, sobrang lamig. Yan po yung intersection mga bayan. Yung pakanan, pababa na po yan ng Mendez, Cavite, no? Yung diretso lang papuntang Nasugbu, Batangas. So pasensya na kayo dahil medyo sa pag-akyat natin sa Tagaytay rito sa area ay talagang uh, foggy na. Ganun po talaga rito sa Tagaytay mga bayan, ang kapal ng fog. Mas makapal pa yung fog sa mga mukha ng mga korupsyon sa D P W H at sa mga ilang congressman, ano. So ma-, ayan po mga bayan, no?
Hindi, hindi natin masilayan halos, kaya nakakatakot magpalipad ng drone pag ganito mga kabayan, na talagang hindi mo masilayan yung drone kung saan na papunta. Kaya sa mga nagba-vlog rito, mag-ingat sa pagpalipad ng drone, lalo na pag masyadong mababa mga kabayan. So ayan po, masisilayan po natin yung alignment nitong, nitong flyover na naka-ready na po ito. Sabi ng iba ay bago magpasko. Eh anong ano na ngayon? Ah, mag-November na, no? October ano na ngayon, mga kabayan? twenty. Ayan po. Ready na po ito mga kabayan sa pagbubukas. Kaya konting kinis-kinis lang sila dyan, no? Yun nga lang yung disenyo. Ayan, kakaiba. May mga portion na may nagsabi na view deck daw. Kung view deck yan mga kabayan, paano yan? Bababa, magka-traffic ng husto. Dahil sa, siyempre, drop off yan. Doon yun bababa yung mga kababayan natin. Kung may mga sigurado, napaka maraming sasakyan dyan, dadaan. Eh kung may bumaba sa mga sasakyan, yan po ang magka-cause ng traffic. Kaya abangan natin, wala pang, hindi po tayo pwede mag-interview ng mga engineer dyan, no? Kung bakit ganyan yung kanyang uh, disenyo. Doon sa dulo mga bayan, no? Medyo masikip doon, makipot. Pero diyan sa baba natin, ang lapad. Kahit dalawahan pa na sasakyan. Pero sa lubungan lang po ito talaga. Yung disenyo lang, napakaraming nag-comment sa mga upload natin rito, no? Dahil nga kakaiba yung kanyang disenyo nitong flyover. So ayan po mga bayan, yung uh, malinaw, buti naman luminaw ang panahon, gumanda. Ayan po, masisilayan ninyo yung kanyang disenyo sa pinakataas at sa dulo, ayan po.
So yan lang po muna mga kabayan yung ating latest update rito sa Tagaytay Flyover. No? Abang-abangan po ninyo mga kabayan yung ating pag-vlog rito sa sunod sa pag-open itong Tagaytay Mendez Flyover. No? Napaka-unique yung design nitong flyover na ito mga kabayan. Maraming salamat. God bless po.